Ah, love. No, ready ka na ba?
Oo naman, lagi naman ako ready. Born to be ready.
Akala mo, bagay yung suit mo eh.
Uy, ano ka ba?
Tsaka,
Kung napakilig mo na naman ako.
ah, nga pala, may papabili sana ako sa'yo, yung pyesa ng kotse.
Alam mo, walang problema sa akin yun. Alam mo naman lagi kitang sagot, di ba?
Kaya nga love na love kita eh. Ha?
Chloe?
Jay, teka lang. Magpapaliwanag ako, Jay.
Tawan mo nga ako! Yung kailangan may paliwanag sa akin, ha? Yung panloloko mo? Anong kasalanan ko, Chloe? Bakit ginaganto mo ako? Hindi mo ba alam? Nagtatrabaho ako sa ibang bansa para may maibigay sa'yo. Lahat ng pangangailangan mo binigay ko! Tapos ito'y gaganti mo sa akin!
Hoy, tumigil ka na!
Jay, ang tagal mong nawala. Tao ako. At babae ako. May mga pangangailangan din ako.
Hindi rason yun, Chloe! Kasi kung totoong mahal mo ako, hindi mo ako gagaguhin! Hindi mo ako lulukuhin! Hindi mo ako ipagpapalit sa lalaking yan!
Pwede ba tumigil ka na, Jay? Tsaka isa pa, magmula ngayon, akin na itong pamamahay na to. At pwede ka nang umalis!
Tsaka alam mo, ang kapal naman mukha mo eh. Bumalik ka pa. Pagkatapos mong iwan yung asawa mo, tapos ngayon babalik ka?
Manahimik ka! Hindi ko iniwan yung asawa ko. Nagtatrabaho ako sa ibang bansa para sa aming dalawa!
Yun na nga eh. Ikaw yung nagpapakahirap, pero kami, nagpapakasarap.
Tarantado ka! Ha?
Jay, tama na! Ano ba? Pwede ba lumayas ka na ngayon din? Hindi ka na namin kailangan at hindi, hindi na kita kailangan. Wala ka na rin namang trabaho, di ba?
Chloe!
Wala ka ng silbi! Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na ngayon!
Chloe!
Umalis ka na!
Huwag mo na magagawin sa akin para awa mo na.
Alis!
Kaya Chloe, umalis ka na!
Hindi ko kaya mawala ka sa akin, Chloe. Para awa mo na, huwag mo ko iwan. Mag-asawa tayo, di ba? Nangako tayo sa simbahan, eh. Nangako tayo, Chloe, na wala iwanan. Tapos hindi, ito yung gagawin mo sa akin.
Ano mo?
Oh.
Alam mo, pinagsiksikan mo pa yung sarili mo dito. Pwede ba? Umalis ka na! Wala ka ng lugar sa bahay na to. Umalis ka na!
Chloe!
Umalis ka na!
Chloe!
Umalis ka na eh! Pala, Chloe, huwag mo nang pabalikin yung asawa mo dito. Sa itong bahay na to. Sa atin na to eh. Wala na siyang karapatan dito.
So, pinsan, ano ginagawa mo dito? Ba't dito ka dumiretso?
Pinsan, pasensya ka na ha. Eh, wala na kasi akong ibang malapitan eh. Inaalis kasi ako ng asawa ko sa bahay. May iba na siyang, may iba na siyang lalaki.
No, pinsan, napakawalang kwenta talaga yung asawa mo eh. Matagal ko na sinasabi sa'yo, di ba? Na may iba yan. Pero di ka nakinig sa akin eh. Tsaka, bakit pumayag ka na ang nila yung bahay mo doon? Eh, ikaw nagpundar na, di ba?
Hirap, pinsan. Kasi nagtiwala ako sa asawa ko eh. Hindi ko akalain na aabot sa... Hindi ko akalain na gagawin niya sa akin to.
Eh, ano nang plano mo ngayon, pinsan?
Hindi ko alam, pinsan, kasi yan pa yung isa sa pinoproblema ko eh. Wala kasi akong ipon. Hindi ko alam kung paano magsisimula ulit. Lalo na ngayon, wala na akong trabaho.
Huwag ka mag-alala, pinsan. Saktong-sakto. Naghahanap si boss ng tauhan doon. Pwede kita tulungan. Para makapag-umpisa ka ulit, di ba?
Talaga, pinsan? Ako, mara- <laughs> maraming maraming salamat ah.
Oo.
Tsaka, huwag kang mag-alala kasi tutulong naman ako sa mga gastusin dito sa bahay. Hindi ako magiging pabigat sa'yo.
Sa ngayon, pinsan, huwag mo munang isipin yan. Mas mabuti pa, magpahinga ka muna. Alam kong pagod ka.
Pinsan.
Sige na, nandun yung kwarto.
Eh, ako, naubusan na pala kami ng gas. Tumatawag. Hello?
Ah, ito ba si Mister Kaangay?
Ah, yes po. Ah, sino po sila?
Ah, si Marlon dun sa H R ng ano, ng P O T G.
Ah, ah, sir. Ah, magandang tanghali po.
Ah, tumawag lang naman ako kasi gusto ko sanang ibalita sa'yo na tanggap ka na sa company namin. At pwede ka na mag-umpisa bukas.
Talaga po, sir. Naku, sir, maraming maraming salamat po, sir. Napakalaking bagay po ito sa akin, sir. Maraming maraming salamat po.
O sige, mag-report ka na lang bukas para maayos natin yung mga papeles mo.
Sige po, sir. <laughs> Wakas, may trabaho na ako.
Jay! Sobrang saya mo ata!
Pinsan, natanggap ako sa trabaho ina-applyan ko. At magsisimula na ako bukas, pinapatawag na ako dun sa opisina.
Sabi ko naman sa'yo, Jay, matatanggap ka dyan. Tsaka galingan mo lang ha. Huwag mo akong papahiya sa boss ko.
Ako, pinsan, maraming maraming salamat talaga sa tulong mo sa akin ha. Tatanawin ko tong isang napakalaking utang na loob sa'yo.
Dahil dyan, mag-celebrate muna tayo. Kumain tayo sa labas. Sagot ko. Ako bahala sa'yo.
Talaga?
Oo, tara.
Hayaan mo, pinsan. Pag nakapasok ako sa trabaho, babawi at babawi ako sa'yo.
Pinsan, walang problema yan. Tara na, kumain tayo.
Sige. Ikaw?
Teka lang. Paano ka nakapasok sa trabaho nito? Tsaka, ano bang alam mo dito? Eh, bobo ka naman. Kaya ka kasi iniwan ng asawa mo eh. Walang laman yung utak mo. Tsaka yung asawa mo. Noong panahon wala ka, lagi kaming kasabay matulog eh. Tsaka, lagi yung nakapatong sa akin. Habang ikaw, nagpapakihirap sa ibang bansa. Pero kami, papakasarap.
Tarantado ka pala eh!
Ano? Masakit ba? Masakit ba yung iniuputan sa ulo?
Tarantado ka pala eh!
Uy, ano ba? Teka lang! Bakit ba kayo nagsisigawan? Kung may mga personal kayong problema sa isa't isa, huwag niyo yan dalhin dito. Nakakadisturbo kayo. Tingnan niyo, pinagtitinginan kayo ng ibang mga ka-empleyado natin.
Eh, ito kasi Aiden eh. Hindi ko alam kung bakit nakapasok yan dito. Wala namang alam sa trabaho natin ah.
Bakit? Alam ko ba na dito ka nagtatrabaho? Hindi sana kung alam ko. Hindi na sana ako nag-apply dito.
Ayun kasi, wala kang alam. Kahit yung asawa mo, sinisipingan na, di mo pa rin alam.
Hoy, tama na! Ano ba? Sir Francis naman, manager ka dito. Huwag mo nang pairalin yung...
Alam mo ako sa'yo, mas mabuti pa. Pagtimpla mo ako ng kape.
Pero, teka lang, sir.
Ano?
Eh, meron naman tayong office girl. Bakit hindi yun yung utusan mo?
Eh, di ba? Huwag kang makialam dito. Umalis ka na!
Jay, umupo ka na.
Ah, yes, sir. Yeah. Okay. Thank you.
Ah, uh, sir, good morning po. Pinatawag niyo daw po kami, sir.
Hmm. Good morning. Actually, kausap ko yung isa sa pinaka pinakamalaki nating client. And uh, gusto ko sana na kayo yung magtrabaho para doon sa project na kinukuha niya sa atin.
Ah, uh, ibig sabihin po ba, sir, parang malaking kliyente po ata yung mag-i-invest sa atin, sir, ah.
Aba, teka lang, sir. Bakit kaming dalawa? Eh, dapat ako lang yan eh. Eto, wala namang alam to eh. Bago lang dito.
So, ganito na lang para wala na tayong mahabang usapan pa. Kung sino makakapag-close ng deal sa project na to, ipopromote ko.
Sige po, sir.
Sige po, sir. At sisiguraduhin ko, ako po yung mapapromote dito.
Sige na. Simulan niyo na.
Muna na po kami, sir.
Hi, excuse me.
Ah, hi po.
Uh, I have a meeting with Mister Española.
Ah, sige po, sir. Kaso, sir, nasa private meeting pa po kasi si sir, eh. Pwede po ba makaantay po kayo kahit mga ilang minuto lang po?
Teka lang. Sino ba yung taong yan? So, alam mo, paano ka ba nakapasok dito? Ha? Tingnan mo yung katawan mo? Ang tigas nga, pero bakla ka naman. Sa butas ng ilong mo, kita na yung utak eh.
Francis, sandali nga. Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Hindi ka ba nahihiya? Pati yung tao na pumapasok dito sa opisina, nilalait mo?
Uy, Bobo. Bakit ka ba nangingialam dito? Baka nakakalimutan mo ha? Manager ako dito. Kahit anong gusto kong sabihin, pwede. Alam mo kung ako sa'yo, umalis ka na. Pa-English-English ka pa, mukha ka namang... Iwan ko ah. Mukha ka namang kargador dyan sa labas.
Ah, ah, sir. Ako na po yung humihingi ng pasensya sa inasal po ng kasamahan ko dito, sir, ah. Pasensya na po. Ganyan na po kasi yung ugali ng taong yan.
Yeah, pero can you redirect me to Mister Española? Kasi I have an investment meeting.
Ah, sir.
Uy, nagpapatawa ka ba? Itsura mo, mag-i-invest ka.
Ah,
Tingnan mo yung suit mo. Nakapolo ka lang. Lahat naman sa itsura mo, wala kang pera eh.
Francis, ano ba? Hindi mo ba narinig si sir? Mag-i-invest siya sa company natin.
Uy, Jay, talagang pinagtatanggol mo ba yan? Yung sarili mo, hindi mo kayang ipagtanggol eh.
Malamang. Eh, hindi na tama yung ginagawa mo eh. Kliyente yan.
Kaya ka naman pala, niloloko ng asawa mo.
Huwag na huwag mo ipasok dito yung asawa ko, ah.
Ah,
Ano nangyari dito? Ba't nagsisigawan kayo?
eh, ito kasi sir, si Jay, kung sino-sino lang pinapasok niya dito eh.
Hmm?
Mister Española.
Sir Ivor? Di mo ba kilala yung kausap mo? Ha?
Ah, hindi po sir.
Siya lang naman yung pinakamalaking investor natin dito sa company.
Ah, ah, sir. Siya po pala yung sinasabi niyo na darating na investor?
Ah, Mister Ivor, pasensya na ha. Eh, di ko alam kung bakit ganito tong taong to eh. Pinagkatiwalaan ko pa naman to. Ah, sana hindi ka ma-disappoint ha, sa nangyari. Ako na po yung humihingi ng pasensya sa inyo.
Well, Mister Española, you'll have to convince me more. Kasi parang circus yung company mo eh. So you'll have to work harder in exchange. And sana please remove him. I don't want him here.
Ah, teka lang po sir. Eh, hindi ko rin po alam na kayo pa lang yung investor dito. Baka po pwede na huwag niyo po akong ipatanggal dito.
Hindi na. Ngayon pa lang, ligpitin mo na lahat ng gamit mo. At umalis ka na. Ah, uh, pasensya na po ulit ha. So, I think, Jay, hindi na natin kailangan ng kompetisyon.
An ano pong ibig sabihin niyo, sir?
Total, wala na naman si Francis eh. Ikaw na yung magiging manager dito sa company natin.
Talaga po, sir? Naku, sir, maraming maraming salamat po. Tsaka huwag po kayo mag-alala, sir, kasi paghuhusayan ko pa po yung trabaho ko po dito. Hindi hindi ko po kayo bibiguin.
Uh, and uh, congratulations ha. Sana uh, huwag mong tularan niyo si Francis. And Mister Ivor, sana mapagbigyan mo kami at mag-usap tayo sa opisina ko. Kung okay lang.
Sure. Tara.
Yun.
Ay, naku, Francis, pagod na pagod na ako sa ganitong klase ng buhay. Naghihirap na tayo. Alam mo, mabuti pa, ibenta ko na lang tong bahay natin.
So ano sa tingin mo, Chloe? Ikaw lang ang napapagod dito?
Alam mo kasi, kung hindi ka naman natanggal sa trabaho, hindi tayo maghihirap ng ganito.
Pwede ba? Huwag mo na huwag mo akong sisihin. Kasalanan to ng asawa mo eh. Kung bakit ako natanggal.
Alam mo, Francis, sa totoo lang, nagsisisi na ako na hiniwalayan ko si Jay. Mas worth it pa siya kesa sa'yo.
So ngayon, nagsisisi ka na. Dahil ano?
Oo, wala kang silbi.
Wala na akong pera?
Oo.
Pera lang palang habol mo eh.
Jay?
Ang kapal naman mukha mo eh. Bumalik ka pa dito. Di ba ang sabi ko sa'yo, huwag na huwag ka nang babalik dito. Para ano? Bawiin yung asawa mo. Itong asawa mo, sa'yo-sa'yo na to. Dahil pinagsawaan ko na to.
Ang kapal ng mukha mo, Francis! Pagkatapos ng lahat, yan ang sasabihin mo.
Alam mo, hindi ako nandito para sa asawa ko. Tsaka sayong-sayo na yan. Dahil matagal ko nang kinalimutan yan. Tsaka isa pa, andito ako para bawiin kung ano yung akin. At itong bahay na to, yan. Nakasaad dyan sa titulong yan na ako ang may-ari ng bahay na to. Kasi ako ang nagpundar dito. Tsaka kayong dalawa, wala kayong karapatan. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo dahil sinampahan ko na rin kayo ng kaso. Laban sa pakikiapid at panluloko ng asawa. Lalong-lalo ka na. Alam mo, isang bagay lang yung pinagsisisihan ko eh. Pinagsisisihan ko na nakilala kita. Kaya umalis na kayo! Alis!
Jay, baka pwede magbalikan tayo. Nagsisisi na ako sa lahat ng mga ginawa ko. Please.
Pagsisisi? Hindi ko nakikita sa iyo, Chloe, yung pagsisisi. Alam mo, sa dami ng atrasong binigay mo sa akin, lalong-lalo na yung panluloko mo, hindi hindi kita mapapatawad.
Please, Jay, nagsisisi na ako. Pagbigyan mo ako ng isa pang pagkakataon!
Umalis ka na! Alis!